Aabot sa walumpung libong residente ang nabigyan ng tulong ng pamahalaan sa pag-arangkada ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa Agusan del Norte. Yan ang ulat ni Mela Lesmoras.
Makulay, masaya at punong-puno ng biyaya. Ganyan ang naging paglulunsad ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa Agusan del Norte. Pinangunahan ni House Speaker Martin Romualdez ang proyekto kasama sina Agusan del Norte First District Representative Joboy Aquino, Tingog Party List Representative Yedda Romualdez at nasa anim na pung iba pang kongresista, gayon din ang iba pang local at national officials. Personal ding nakilahok dito si Senador Bong Revilla.
Ang masasabi ko lang, I am very happy at ang sinamahan ko na presidente na si Presidente Bongbong Marcos ay nasa tamang tahak. Ang pagtulong ng bagong Pilipinas na katulad nararamdaman natin ngayon na ibinababa ang grasya sa inyo ay napakalaking bagay para sa mga kababayan nating mga Pilipino, lalong-lalo na ang mga na mga mahihirap.
Kami po sa House of Representatives at kaya sinab- sinama natin mga kongresista, tayo na ngayon ang naging saksi sa budget na linatag at uh, in-approve natin sa Kongreso. Napaka-importante na hindi lang gagawa kami ng isang budget na bilang sa isang malaking uh, napaka-importanteng batas kagaya ng sinasabing yung General Appropriations. Kinahanglan talaga makita natin ang ipagbaba at ang ipagde-deliver itong mga serbisyo sa iyo.
Ayon kay Speaker Romualdez, nasa three hundred million pesos na halaga ng ayuda, serbisyo at programa ang hatid ng B P S F Agusan del Norte Leg para sa nasa eighty thousand na benepisyaryo. Kaya naman, tuwang-tuwa ang mga nakilahok tulad ng mag-inang sina Ana.
Makakain na kami sa kuan. Masaya naman kasi may bigas na kami.
Yung budget po, anong pagkakagastusan nyo?
Ah, konsumo lang, mga grocery, at saka gamot ng mama ko.
Si Johnny Bell naman, hindi alintana ang kapansanan makapunta lang sa aktibidad. Sulit naman ito dahil nakakuha siya ng iba't ibang ayuda.
Marami po ang mat- matutulong yan sa akin kasi Parehas, uh, tulad ko na isang P W D, marami po akong mga needs. Gamot ko, maintenance, yung metformin, tsaka antibiotics para sa ano ko, uh, sugat. Yan, meron ako ngayon.
Bukod naman sa Bagong Pilipinas Serbisyo Fair, inilunsad din sa probinsya ang Farmers Assistance for Recovery and Modernization of Farm Program, Integrated Scholarship and Incentives Program o I S I P Program, Cash Assistance and Rice Distribution o CARD Program at iba pang proyekto. Ayon kay House Deputy Secretary General at B P S F National Secretariat Lead Sofonias Gabonada Junior, sa kabuuan, maituturing na tagumpay ang mga inihatid na programa ng pamahalaan sa Agusan del Norte.
Isa ito sa pinakamatagumpay, no, na paglulunsad ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. Sobrang daming tao ang uh, nakinabang sa mga programa at serbisyo. Although isang araw pa lamang po tayo at bukas ay susundan pa. At uh, tuloy-tuloy po ang serbisyo sa Bagong Pilipinas Serbisyo Fair dito sa Agusan del Norte at Butuan.
Bukod naman dito, kahapon, bilang kinatawan ni Speaker Romualdez at ng Tingog Party List, pinangunahan din ni Gabonada ang pamamahagi ng ayuda sa nasa tatlong libong babaeng benepisyaryo ng D S W D A I C S program bilang bahagi ng pagdiriwang ng National Women's Month. Dagdag pa riyan, nakatanggap din ng hiwalay na food and cash assistance ang mga kawani ng A F P at P N P. Sa lahat ng pagkakataon, hangad ng administrasyon ang mas maginhawang buhay para sa ating mga kababayan. Mula rito sa Butuan City, Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.